Kumbaga, who are you na hindi ba kasing sikat ni Nora Aunor at ni Vilma? Anong entitlement meron ka para tatarayan mo si Ricky Lo na parang akala mo kung sino ordinaryong reporter lang sa kalye?
Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang naging mga pahayag ng showbiz commentator na si Jobert Sucaldito patungkol sa ilang artist na aniyay nagpakita ng hindi magandang pag-uugali. Sa YouTube channel ng batikang aktres na si Snooky Serna ay kinumusta nito si Jobert at ininterview tungkol sa ilang katanungan, kabilang na nga ang masasabi nito sa ilang artist na kanilang pinangalanan. Ngunit sa lahat ng nabanggit, mas naging agaw pansin ang komento niya tungkol sa dalawang kilalang artist na sina Morisette Amon at Nadine Lustre, kung saan sinabi niyang may mga ipinakita ang mga itong pag-uugali na hindi niya nagustuhan. Una, natanong ito kung sinong artist ang binura na niya sa memory niya. Kagad naman binanggit ni Jobert ang pangalan ng singer na si Morisette. Kwento niya, hindi raw niya nagustuhan ang pag-walkout ng singer sa show ng isa ring artist na siya mismo ang nag-produce. Hindi niya raw talaga nagustuhan ito dahil siya raw ang nag-imbita kay Morisette at ayaw niyang sabihin ng mga dumalo na niloko niya ang mga ito dahil hindi man lang nila nakita ang singer. Hindi niya rin umano ito makakalimutan dahil ito raw ang naging dahilan ng pagkasira ng pagkakaibigan nila ni Martin Nievera dahil ipinagtanggol daw nito si Morisette at pinagsabihan siya sa pinagdadaanan ng singer. Pagtatanggol umano ni Martin kay Morisette, dumadaan daw sa depresyon ng singer kaya sana raw ay inunawa na lamang niya. Gayunpaman, nalaman daw nila kalauna na di umano ay nag-walk out si Morisette hindi dahil may pinagdadaanan nitong depresyon, kundi dahil nung mga oras na yun ay kanina pa raw naghihintay ang boyfriend nito sa labas at inaaway na siya dahil dadalo pa raw sila ng birthday party ni Moira. Mga pahayag ni Jobert, "You have to learn to be professional. That ruined my relationship with Martin Nievera." Kasi si Martin, nag-comment, kinampihan siya. Dapat I should have understood daw na depressed yung tao. Sabi ko, "Martin, as a senior artist, dapat tinuturuan mo yung mga young artist na to be professional. Yun pala, hindi pala depressed. Right after the show, nag-away daw sila ng boyfriend niya kasi naghihintay na daw papunta sa birthday ni Moira. I hope she learned her lesson." Sa kabilang dako, naikwento nga rin ni Jobert ang tungkol naman sa aktres na si Nadine Lustre, kung saan sinabi niyang nung una raw ay gustong-gusto niya ito, ngunit nagalit raw siya nang tila birahin nito ang isa sa mga kilalang reporter na si Ricky Lo. Hindi man niya malinaw na ipiniliwanag ang dahilan, ngunit sana raw ay kinausap ni Nadine ng maayos ang reporter at hindi yung tinataray-tarayan lamang nito. Mga pahayag ni Jobert, Who are you? Anong entitlement meron ka para sirain ang isang tao? Kung halimbawang nagkamali ang tao, pwede bang as an artist na hindi pa kasing sikat ni Nora Aunor at ni Vilma, ay dapat nag-reach out siya? Hinanap niya si Ricky Lo para itanong or i-correct lang. Hindi yung tataray-tarayan mo si Ricky Lo na parang akala mo kung sinong ordinaryong reporter lang sa kalye. Baka nakakalimutan mo, mas mataas ang respeto ng mga tao kay Ricky Lo kesa sa'yo. Samantala, umani nga ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens, lalo na mula sa mga fans ng mga artist na nadawit sa isyong ito.